Gipaskil na sa sulod sa investment building ang listahan sa mga establishmento gikan sa mga barangay nga adunay kinahanglan i-comply una matagan og barangay clearance nga requisitos sa renewal sa business permit. labing-sais ka establishmento ang nagikan sa Barangay Conel, samtang unom ang nagikan sa Barangay Dadiangas East.
Sa karon ang naa dinhi sa akoa, uh, kuan ni lima ka buok mga establishment nga may mga violations ug naay mga complaint. Kani klase-klase man gud ang ilang kuan complaint. Kaning mga bar, tulo ka bar sa ning kuan dire naay complaint nga kaning saba ba. Nuisance unya kaning ilang mga customer pag mga hubog na bisag asa na lang. Paggawa sa mga kuan tao, makita nila hugaw kaayo ang ilang gawas, mao nang gareklamo sila nga unta.
Sumala kay Licensing Officer four Geraldine Zamora, kung mapakyas ang mga ana sa negative list sa pag-comply sa gikinahanglan sa barangay, dili sila maka-renew og permit sa Enero tuig dos mil twenty-four.
Kapag ka may violation ka, halimbawa sa barangay, may nun- nandun ka sa negative list, ibig sabihin may mga ah, obligasyon ka sa kanila na hindi mo na mm, comply, hindi ka makarenew. Kahit anong pindot mo doon sa ating system, hindi ka makarenew kasi naka-alarm ka.
Nagpahayag usab ang pipila ka negosyante nga andam sila nga mosunod sa ipa-comply kanila sa barangay subay sa gitakda sa balaod sa paglukat og business permit.
Kung regarding lang po sa paabot sa negosyo, sir, kung ang, ang ilang ipa-comply, kung makaya man lang namo makuha, kung sa barangay man lang kuhaon, di i-comply namo ang mga requirements para maka-renew mi sa among business permit.
Mo comply lang mi sa kanang mga gihatag sa amoag mga requirements para tuloy-tuloy pod namo ang negosyo kay dili pod mi nagakuhag kanang pag adlaw-adlaw kinabuhi namo, sir.
Hmm, pila na makatuig nag-operate dire?
Ah, kung diri sa amoang gipagbalhin man mi ato mga four years mi didto sa isa namo na kuan na pwesto, tas gipabalhin mi diri mga kuan mga one year na ni diri anta.
Pisto. Ang ubang barangay wala nakasubmit sa ilang negative list, mao nga ginalauman ni Zamora nga walay problema sa requisitos ang mga establishmento sa ubang barangay. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News GenSan, Brigada News.